Anong ganap sa mundo ng showbiz? Kinumpirma ng veteranang entertainment broadcaster na si Cristy Fermin na sina Paolo Contis at Yen Santos ang nasa viral video, kung saan makikitang magka-holding hands ang mga ito habang naglalakad. Sa mga nag-viral na video at mga larawan ay medyo hindi ito makilala dahil nakabalot ang kanilang mukha ng mask at face shield. Kaya naman sa kanyang show na Cristy Ferminute ay kinumpirma niya sina Paolo at Yen ang mga ito.
Oo.
Kumpirmado po yung lumabas na larawan ni Yen at saka ni Paolo na nagsimba po sa Manaoag, sila po talaga yon.
Hmm. Hmm.
Sila talaga yon. Kahit yung kumakain na magkatabi sa isang restaurant, sila po talaga yon.
Hmm.
Dagdag pa niya, matapos raw magsimba nina Yen at Paolo ay kumain raw ang mga ito sa restaurant. Isiniwalat rin ni Cristy na matagal na umanong hiwalay sina LJ Reyes at Paolo bago ito mangyari.
Pero nung maganap po yan, matagal na pong hiwalay si Paolo at saka si LJ.
Sa ngayon ay tikom pa rin ang bibig ni Yen Santos at Paolo Contis sa nasabing issue. Anong masasabi mo sa balitang ito?